Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello, magandang araw mga kababayan. So, akala ko nadala na to si Bimby. Alam niyo ba si Bimby nagsinungaling na naman? Nagpakita na naman si kaibigang dyan, iba na naman na itsura. Well, bago tayo mag-start ano, uh, mara, gusto ko sanang ipakita sa inyo yung mga lumang videos na kung saan namimeke na yan si Bimby noon pa. Ng, ng ano niya, ng duwende niya. So yung mga bobo tanga-tangang naniniwala dito, di ba? Eh, ito yung unang ano, ito yung unang video na ipapakita ko. Dali lang ha. So, mga men, eh, hindi pa ito yung una. So, meron siyang kauna-unahang videos pa dito na na ano uh, pineke niya. Pero burado na tong video na to eh. So ito, gusto kong mapanood niyo muna ano. Magmo-mute muna ako, sandali lang. Kung paano niya tinitrick yung yung mga tao. Ingay ng pusa ko. <laughs> Ignore nyo muna, i-mute ko yung microphone at panoorin nyo muna tong tong video na to na na explanation kung paano niya pinipeke yung video niya. So ito na mga men ha. Wait, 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 wait. Uh, para magkalinawan tayo, ano? Kasi may mga nagbibintang sa akin na wala daw akong proof na uh, pineke daw ni Bims Ghost T V yung video niya. Uh, siningit ko na lang to para lubos na maintindihan nyo, ha? O, start tayo. Mm. Oh, so mga men, ito yung original na video. Makikita nyo dyan, nire-reactan ni Kuya yung video ng duwende. Mm.
Ayun, ayun siya mga kaibigan. Nagpakita siya mga kaibigan.
Yung duwende, di ba takot si Kuya?
Oy kaibigan! Ako pala si Bims Ghost T V.
Oh.
Ayan, masaya ako na nakikita ka ngayon kaibigan.
Ayan, yung duwende, di ba?
Ay, salamat kaibigan, nagpakita ka sa akin. Huwag kang mag-alala kaibigan, hindi ako masamang tao.
Ayan.
Ayan yung dala kong pagkain sa'yo, para sa inyo yan.
Oh.
Kainin mo yan kaibigan.
Tapos tatakbo yung duwende.
Huwag kaibigan, huwag kang tumakbo.
Di ba? Oh, yun.
Huwag kang matakot.
Oh, di ba? Yun yun. Ngayon, talakayin natin kung paano niya nagawa yon.
So mga men, i-explain ko na kung paano nagawa ni Bims Ghost T V yung palitawin yung duwende doon sa videos niya. So ang gamit natin ngayon ay yung Power Director, 'di ba? Ito yung original video na nasa taas. Tapos yung green na yan ay pinatong ko yan sa video. So hangga't maaari, itong video kasi na to na-download ko sa YouTube to, eh, itong template nung yung template ng ano ng duwende kung saan niya uh, kinuha. So ipi-play muna natin ng hindi naaalis yung yung green ha. Tingnan niyo similarities nung dalawa. 'Di ba? Parehas na parehas yung galawan ng duwende niya. Ipi-play ko ha.
Ayun, ayun siya mga kaibigan. Nagpakita siya mga kaibigan.
Tinaasan ko lang yung quality. Full screen ko lang para ma-experience niyo ng ng lubusan, 'di ba? So, ito na. Play ko na. Paano mo ipi-play? Play natin.
Ay, ayun, ayun siya mga kaibigan. Nagpakita siya mga kaibigan.
Diba?
Oy kaibigan!
Same na same ng galaw eh.
Ako pala si Bims Ghost T V.
Kung ano yung galaw ng duwende sa kanan, yun din ang galaw ng ano.
Ayan, masaya ako na nakikita ka ngayon kaibigan. Ay, salamat kaibigan. Nagpakita ka sa akin.
Diba?
Huwag kang mag-alala kaibigan.
Same. Pero may mga hindi match dyan eh.
Hindi ako masamang tao.
Pero hanggat maaari, parehas na parehas yung galawan nila.
Ayan yung dala kong pagkain sa'yo para sa inyo yan. Kainin mo yan kaibigan.
Pati yung paglingon, pati yung pagtawa, din yung pagtakbo.
Huwag kaibigan, huwag kang tumakbo. Huwag kang matakot.
O, diba? Ngayon, uh, alisin natin yung green kung paano niya ginagawa. Diba? So, itatap ko tong green. May tinatawag dito na chroma, chroma key eh. Ito, chroma key. Ngayon, dito sa chroma key na to, pipindutin mo to, tong drop, para mabura niya yung ano. Yan.
Kaibigan.
Wala na siya, di ba?
Oy,
Wala na siyang background na green. Ganyan kadali po gumawa ng peking video ng duwende. Chroma background uli. O, alisin natin ha.
pagkain sa'yo.
O. Ganyan, o. Inaalis ko na. Ayan. Wait, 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 wait.
Huwag kay...
Di pa yata naalis. Ulitin natin sa chroma key. Ito, pipindutin din yan. O, alis na yung background, di ba? Mga wala ng background. Ngayon, bakit parang kaluluwa po yung, ano, yung duwende sa taas?
Huwag kaibigan.
Di ba? O, eh, ganito ang ginawa niya. May opacity po kasi dito eh. Asan na ba yung ano dito? O, yung opacity, kayo nang bahala mag-adjust kung gaano kalabo yung gusto nyong gawin. So, uh, ganyan ang ginawa ko, 'di ba? Same na same na, men, yung yung ano nyo, yung duwende nyo, ayan na, oh.
Ayun, ayun siya mga kaibigan.
Same na same, 'di ba?
Nagpakita siya mga kaibigan.
Mm.
Oy kaibigan!
Diba? O, parehas na yung duwende.
Ako pala si Bims Ghost T V. Ayan, masaya ako na nakikita ka ngayon kaibigan.
Oh. 'Di ba? Oh, ganyan ginagawa yung duwende, men.
Ay, salamat kaibigan. Nagpakita ka sa akin. Huwag kang mag-alala kaibigan.
'Di ba? <laughs> Ganyan kayo niloloko ni Bims T V.
Diba? O ito pa isa. Ulitin natin ulit ha. Edit. Yung opacity. Babaan natin, men, para mag-match. O ganun din. Nagiging transparent na siya.
Dala kong pagkain sa'yo para sa inyo yan.
O. Diba?
Kainin mo yan, kaibigan.
Diba? Ayan na. Pati yung pagtakbo niya.
Huwag kaibigan.
Ganun din. Ganon kasimple gawin ng panluloko. So malinaw, 'di ba? Y- yan yung ano, yan yung video na pinablish ko dati. Sadly, wala wala pa ring nagising. So yung ganyan na itsura ni nung duwende niya nung una. I don't know, hindi niya naman sinabi kung si kaibigan diyan ano, pero wala na yung video na yan. So ito next, 'di ba? Ito naman kay Bims Ghost T V to ah. Itong duwende daw nagpakita. Ito si si kaibigang Jan naman to. Ganito itsura ni kaibigang Jan dati. So nagpakita sa kanya si kaibigang Jan. Tingnan nga natin. Si kaibigang Jan nagpakita sa kanya before. Tinaasan ko lang yung resolution na.
Ayan po, oo daw po. Sige po, kaibigan ko pong dyan, magpakita ka na po.
Ito ay ang date nito one year ago. August nine. Oh, mag-ano? Isang taon nang nakakaraan, no? August nine, twenty twenty. Oh, twenty twenty-two. Oh, di ba? Nagpakita si kaibigang Jan, oh.
Ayun po, no tol, sa ibabaw po ng punso, no.
Ganyan ang itsura ni kaibigang Jan dati, men. Ganyan ang itsura. Oh, tingnan natin itsura ni kaibigang Jan. Niloloko kayo ni Bimby. Grabe. Ayan oh, ayan si kaibigang Jan, di ba? Oh. Play nga natin si kaibigang Jan, oh, lumitaw.
Ayun,
Amo. Oh, di ba? Lumitaw si kaibigang Jan.
ayun po, no tol, sa ibabaw po ng punso, no. Ah, pasensya na po kayo na ituro ko po, no. Ah, sa ibabaw po siya ng punso, mga tol.
Oh, nawala. Nawala si kaibigang Jan.
Ayun po, nawala na po mga tol, no.
Oh, di ba? Nawala si kaibigang Jan. Oh, paano naman ginawa ni Bimby yan? Meron akong ginawang video dyan before. Ito naman panoorin nyo. <laughs> Di ba lahat ng duwende nito dinidebunk ko eh. Ang dami pa rin bobong naniniwala eh. Di ba? So paano nangyari si kaibigang Jan? Ang itsura ni kaibigang Jan, ano, naka-ano siya? Naka-jacket. Oh, ito yung yung debunking ko noon kay kay Bimby. I-H D uli natin mga min. So ako naman ngayon ang magiging silent dito sa baba. Panoorin niyo yung explanation ko na dito ha. Mag-mute uli ako.
Zoom natin yung kaibigang Jan niya. Yan yun men eh, oh. Mm. Naka, naka-jacket na ganyan. Then ito yung duwende, oh. Green screen na kaibigang Jan. Oh, di ba? Yan yan. Oh, ngayon tingnan natin kung paano mo ginawa. Sige, di-debunk natin kung paano ginawa ha. So, another panloloko ni Bims Ghost T V. Ito daw, si kaibigang Jan ay magpapakita daw ha. Panoorin natin to mga men. Ito, <laughs> di ba napa-, napanood yun nung una nagpakita. So ito naman, uh, i-debunk natin kung paano niya nagawa.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga gusto pong makita si kaibigan dyan, no? Ayan. Sige po, kaibigan ko pong dyan, pwede ka po bang magpakita sa akin at sa akin pong mga viewers?
Isasabay ko yung ano, yung green screen na animation kung saan niya kinuha si kaibigang Jan. At gagawin uli natin yung tatanggalin natin yung green.
Para po makita ka din po ng mga sumusuporta po sa atin. Ayan po, oo daw po. Sige po, kaibigan ko pong dyan, magpakita ka na po.
Ayan, ayan si kaibigang Jan.
Ayun po, no, tol.
Dito niya kinuha yan. Ngayon gagawin natin, ipapatong natin si kaibigang Jan sa ulo niya. Diba? Same procedure. Pindutin, edit, uh, chroma key. Diba? O, alisin natin to. Mm. Ayan na si kaibigang Jan.
Tol, sa ibabaw po ng pulso, no?
Wala na, diba? Papatong natin ngayon si kaibigang Jan sa ulo niya. <laughs> Siya yan eh. Same na same. Dali, itatabi.
Ah, pasensya na po kayo na.
Itatabi ko lang kung same na same sila ng ano. Baka sabihin nyo iba yan eh. Ayan yun oh. Pati yung chaleco, kuhang-kuha, diba? Isusum ko. Isusum ko ha. Mm, ayan. Siya yan, malabo lang. Same na same lang sila. O, ang gagawin ko ngayon, uh, yung opacity para mag-match. Diba? Mm. Opacity. Tapos palalabuin natin. Ay, ayan na. Dalawa na yung kaibigang Jan niya. Diba? So, ipi-play natin uli.
Ayun po, no, tol, sa ibabaw po ng pulso, no?
O, diba? Dalawa na yung kaibigang Jan nyo. I-zoom natin. Sabi sa inyo, hindi kayo uubra sa akin eh. Mm. Dalawa na yung kaibigang Jan niya. Oh.
Ah, pasensya na po kayo na ituro ko po, no?
Diba? Yan yun, diba?
Ah, sa ibabaw po siya ng pulso, mga tol.
O, nawala. Kayo naman, masyado kayong pinagloloko nito eh. Paniwalang paniwala kayo eh.
So, yun yung ano, na, na-gets niya na kung paano niya na pinipeke. Eh ngayon, may bagong upload uli si Bimby. Nagpakita na naman daw si kaibigang Jan, pero iba na itsura ni kaibigang Jan. O, tingnan nga natin itsura ni kaibigang Jan. Pangbihira. Batikan na batikan naman loko to si Bimby. Ah, sa, ito, ito naman ngayon, oh, ang title ng video niya, kailan mo in-upload to? fifteen hours ago, kahapon. Oh. Ang title, Duwende sa Punso, nagpakita at nagbigay ng pampaswerte. Bims Ghost T V.
Ito mamaya, yun po ang sabi ni kaibigan Jan po natin mga tol.
Si kaibigang Jan na naman to, ha.
Kaibigan Jan, ah, kaibigan Jan, ano po ba yung sasabihin mo po sa akin na sinasabi mo na ikakatuwa ko po?
Diba? Ito, yung mga pinagsasabi nito, kabullshitan na to lahat. Doon na tayo sa mismong pagpapakita. Nasa bandang fourteen minutes yun eh. Hmm.
Ay oo daw po, wala daw pong problema.
Hmm.
Pasensya na po kayo dahil umi-echo po yung mga tunog ng mga sasakyan pero malayo po yun mga tol, no? Ah, kaibigan, alam ko naman po na sa pagkakataong ito ay pagod ka. At narinig na rin po ng ating pong mga viewers ang iyo pong boses at masaya na po sila doon. Pero pwede po bang ah, mag-request sa'yo, kaibigan, na pwede po ba na masilayan ka po namin dahil sa tagal din po natin na hindi nakapagkita.
Hmm.
Ah, kaibigan dyan ay na-miss din po kita at syempre alam ko naman din po kahit hindi po ito sabihin ng ating mga viewers na batid ko po sa kanila na namimiss ka rin po nila, kaibigan ko pong dyan. So ayan po mga tol, ang sabi po ni kaibigan dyan ay wala daw pong problema, magpapakita daw po siya sa harapan natin, yun po ang sabi niya.
Magpapakita.
Para din daw po na alam natin na siya din daw po ay namimiss din daw po tayo, yun po ang sabi niya. At kung pwede nga lang daw po na lahatin po tayo, nakausapin niya, ay gagawin po niya ito. Yun po ang sabi niya na sobrang na ano ako, na antig yung puso ko kaibigan dyan dahil sa kabutihan mo talaga na hindi lang sa akin, pati sa amin lahat.
Ah.
Ah, sige kaibigan dyan, tinatanggap ko po ang iyong sinabi na magpapakita ka po sa harapan namin ngayon. Oh! Oh my God! Nakita ko na po siya mga tol.
Nasaan na?
Nakikita niyo po ba siya mga tol? Ayun po, lalagyan ko po ng mark, no?
Ay, sorry, nag, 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 naghang yata. Ito, ito, ito. Ay, ayan si kaibigang Jan.
Ayan mga tol. Maraming maraming salamat po kaibigan.
Ulit, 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 ulit nga, ulit, ulit.
Nakita ko na po na magpapakita ka po sa harapan namin ngayon. Oh!
Ah, diba?
Oh my God!
Nag-fade.
Nakita ko na po siya mga tol.
Diba?
Nakikita niyo po ba siya mga tol? Ayun po, lalagyan ko po ng mark, no? Ayan mga tol.
So ito daw si kaibigang Jan. Ayan o. So makikita nyo naman dyan si kaibigang Jan. Naka, iba na itsura ni kaibigang Jan ngayon, ano? Pero just imagine, duwende yan, ano? O, ganyan ang duwende. So, ganito kalaki si kaibigang Jan, pero tingnan mo si Bimby nung time na nandyan. So, ganyan kalaki si kaibigang Jan, ha? Tapos, ganito kalaki si Bimby. So, ibig sabihin, mas, mas lumaki si kaibigang Jan nung nakaraang ano. Ganyan kalaki si Bimby, oh. Tapos si kaibigang Jan, ganito kalaki, ganyan, oh. Eh, dati nun, kasi laki lang ng kamay si kaibigang Jan. Lumaki si kaibigang Jan, ah. Di ba, Bimby? O, paano nangyari yon? Alam mo kung paano ko na-debunk to? Kung saan ko nahuli yung, yung kagaguhan mo na nagpakita si kaibigang Jan? Nilagay mo kasi sa thumbnail mo yan, men. O, yun, yung si kaibigang Jan, ano? Ayan si kaibigang Jan. Saan ko nahuli yan? O, anong nangyari ganito? Pumunta ako sa, sa ano mo, diyan sa list mo ng videos. Yung thumbnail mo, men, nandito, ayan oh. Ito si, ito yung, yung picture na ginamit mo eh, sa thumbnail mo eh. Ayan oh. Ang ginawa ko, kinrap ko yan, in-screenshot ko yan. Tapos ni-reverse image search ko yan. Ano ang lumitaw? Papakita ko sa inyo kung anong lumitaw ha. Diba? Pinaglololoko mo yung mga tao, men eh. Huwag ganyan. Ano ba? Hindi ka naman inaano ng mga tao eh. <laughs> Ika nga ni, ni Bugok na, na Esoy Adventure, di ba? Di ba nga? Sabi ganun, di ka naman inaano eh. Ginaganyan mo yung mga tao. <laughs> So ito yung na ano, ito yung na-discoveryhan ko mga men. Ah, uh, ni-reverse image search ko. Ano nga, testingin nga natin para para malaman nyo kung paano yung ginagawa. Uh, i-reverse image search natin mga men ha. So ito yung thumbnail. I-zoom ko lang yung ano. So para makita nyo, dahil lang. Papakita ko yung thumbnail. So, ito yung thumbnail ha. Ayan yung thumbnail. So ang gagawin ko dyan, i-screen, i-print screen ko yung thumbnail. Print screen, tapos ipipaste natin sa, add ako ng isa pang screen dito sa Microsoft Paint. Aha. Makita niyo yung ano ko. Ba yan? Okay. So ito yung aking screen, ano. Makikita nyo. So gagawin ko, ilalagay ko yung thumbnail ni Bimby dito. 'Di ba? Kakrap natin. Kasi ito lang naman importante dito eh.
Itong picture. Yan. So, isi-save natin ngayon yan. Save as sa desktop. Mm-hmm. Gawin nating duwende. Duwende. So ngayon, punta tayo ngayon sa ano, sa Google Image Search. I-reverse image search natin yung yung galing sa thumbnail ni Bimby. Di ba? Saan ba 'yon? So ito, Google tayo, Google. Google. Reverse image search. Or kahit ito na mismong sa, sa Google pala. Aha. Ang gagawin natin ay uh, image. Then yung sinave natin na na ano. Saan ba nakasave yun? Yung duwende image. Ito to. Yung image search, ilalagay natin dito. Tingnan natin ha, yung mga lumabas na ano. Ayan ha, naglalabasan na yung yung anyway, ganyan ang ginawa ko dito sa ano na to, dito sa sa video na to mga men. Leprechaun to eh. So alam nyo kung ano nakita ko nagmatch dyan? Ito. Yan. Ito yung nakita ko nagmatch dyan. Huling-huli si Bimby, di ba? <laughs> Huling-huli si Bimby ngayon. Itong, itong duwende na to, ang gagawin ko, kakat ko yan. Di ba? So, panoorin nga natin uli yung duwende ni Bimby. Hello! Na, nagkamali ako ng play. Oh, dito sa video ni Bimby na to, i-play nga natin uli.
Oh! Oh my God! Nakita ko na po siya mga tol. Nakikita niyo po ba siya mga tol? Ayun po, lalagyan ko po ng mark, no? Ayan mga tol.
So, ito yung ano, yun yung duwende, ano.
Maraming maraming
Same na same yan ang duwende na, ano, na nakita natin. So, ako naman nga magpapalabas ng duwende. Diba? Papatayuin ko dito sa, dito, sa paa ni Vegeta. Hindi, wag na lang. Saan ba papatayuin? Makikita ba? Alisin ko muna to ha. Hmm. Patatayuin ko dito sa tabi ni Vegeta. Diyan o. Hmm. Mag-fade yan ha. Katulad, paano ba mag-fade yung duwende ni, ni Bimby? <laughs> Para mag-fade yung duwende ni Bimby, ulitin nga natin, men.
Salamat po kaibigan. Ayan mga tol.
Hindi.
Niyo po ba siya mga tol? Oh!
Ulitin natin, ha.
Tinatanggap ko po ang iyong sinabi na magpapakita ka po sa harapan namin ngayon.
Hmm, tamo ha. Nag-fade yan pa. Oh, di ba nag-fade?
Oh! Oh my God!
Uh! Di ba?
Nakita ko na po siya mga tol.
At, at ang mapapansin nyo dito, magsasalita yan, hindi naman gumagalaw yung bibig.
Nakikita niyo po ba
Di ba? Picture lang yan, men eh. Oh, i-zoom natin ha. Gagalaw ba yung bibig niyang duwende mo na yan? Ginagago mo naman yung mga tao, men eh. Oh.
siya mga tol? Ayun po, lalagyan ko po ng mark, no? Ayan mga tol. Maraming maraming salamat po kaibigan Jan dahil nagpakita ka po sa pagkakataong ito ng marami na rin pong beses at sobrang pinapasalamatan po kita dahil po dito kaibigan ko pong Jan na akin pong kaibigan na duwende.
Oh, di ba? Nagsasalita, hindi naman gumagalaw yung ano.
Ang sabi po ni kaibigan Jan mga tol ay walang anuman daw po
Di ba? Gawin ko nga dito sa akin yan, men. Gawin ko dito sa tabi ko yan. Nasaan na ba yung ano dito? Oh, tingin kayo dito sa may paanan ni Vegeta. Lilitaw yung duwende ha. Uy! Lumitaw ang duwende. O, di ba? Ganyan lang kayo inuuto ni Bimby. Ano ba? Uh, gusto nating ano, transparent kasi ito eh. Gusto natin malinaw. O yan, mas malinaw. O. Ano ba? Hanggang kailan kayo maniniwala sa manlolokong to? Ang daming paniwalang paniwala doon sa video na yun ah. Kadali-dali gawin ng animal na yan eh. Ba't ba? Ang dali nyo mauto dyan. Di ba? So, dahil peke na to, lahat ng sinasabi ni Bimby dyan, peke na lahat.
kaibigan. Yun po ang sabi niya sa akin. O ayan mga tol, oh, nawala na po siya. Medyo kinabahan ako dun ah.
Hmm.
Okay, kaibigan Jan, maraming maraming salamat po dahil nasilayan ka po namin at nakita
Kina kinabahan sa panloloko. Ah, wait, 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 wait. Colored pala yung ano, yung sa akin, yung kaibigang dyan niya. Ah, uh, black and white. Eh di gawin natin black and white, man. Wala namang problema eh. Oh. Gusto ko perfect na gayang-gaya. 'Di ba? Black and white to eh. Di gawin natin black and white yung duwende ko dito. Uh, black and white. <laughs> That is bullshit. Anyway, mga kababayan ko, maraming salamat sa pakikinig. O ikaw kaibigan dyan, ano ba? Mag-aano ka ba? O, sige, bye-bye daw. Maraming salamat po. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.